Good morning, mapagpalang araw kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tapos na po akong uminom ng garlic water with lemon and honey kanina. So nakalipas na po ang mga isang oras. Na po, tapos na rin ako nag-exercise kanina. So, ito naman. Pwede na ako mag-almusal. Ito ang aking tinimpla. Ito po, mainit na tubig. Ano, para matunaw siya. Bagong kulo po yung tubig kasi galing sa ref ito, nakatabi. So, ano po pala siya? Energen. Yun, pampalakas. <laughs> Lalakas kaya tayo nito. Ayan. Ayun. Tamang-tama lang po ano. Yan, tignan ninyo. Oh. Ito siya. Ito. Energen. Tapos, ito, tinapay. Kuha tayo ng isa. Ayan. Magkatakulob. Sara natin ulit para wag ma-expose. Lagyan natin ng palaman. Oh. Yan natin. Palaman. Yan. So, ayan. Ito po yung almusalin ko ngayon. Salamat, Panginoon, sa binigay mo pong almusal sa akin sa umagang ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Tandaan niyo po, lagi niyo pinagdadasal ang bawat kainin ninyo kasi galing po sa Diyos yan. Huwag niyo pong sabihin hindi galing sa Diyos. Sa Diyos po galing yan. Ha? Sige po, God bless us all po. Okay, kain tayo.
Tagal na ako.
Bakit? Kalabasa na may kanin, kamote na may kanin, sayote na may kanin.
Mabuti mo, ito. Hindi nakita ko ngayon, kaya matutuwa ako.
Tapos, pero sa gabi naman, ano naman na sila, ay, double na.
Gamot.
Kaya kung bumili ako ng kamote, kalabasa, sayote.
Hindi ako, gusto ko din yan. Eh.
Tapos, manok, pinaghihimay namin.
Ayaw niya mo. Paano to nasanay si Jenny, puro manok. Patay ba ng balunan doon sa, di ba galing to kay Lagsato?
Oo. Taba nga niya, pero ulo. Taba rin si JJ namin.
Una-una-una eh.
Oo.
Ang aking summer.
Birthday yun ni Redis, kaya, ano, last.
<laughs> Darara.
Oo, kasi nung birthday ni Redis, binili yun. Kaya magka-birthday sila.
Hindi sila sila.
Eh, ano sa kanya yun, mahal niya yung anak niya yun.
Hindi, ready.
Ni Redis.
Si Summer, oh.
Kasi si Dandan, mga chow-chow.
<laughs>
Oo.
Chow-chow na.
Meron pa isa si JJ.
Ayaw niya. Inamoy niya lang.
Ganyan din. Dalawa yung dinala namin, di ba? Taba din ni JJ. Kay Dexter naman yun. At yung apat ni Chow Chow. Ang ganda na.
Inamoy lang po. Love na love po ito.
Para sa amin sa bayabas eh.
Sa amin hindi. Kasi sa bagay kasi yung mga umaahon na galing sa mga may mga puno kasi.
Oo.
Sa amin lang may puno kami pag wala ako na nakukuha, bumibili ako.
Ah, nakakakuha ka ng ilog?
Oo.
Saan yung puno niyo?
Hindi ko alam kung si Popoy pa nagtanim nun o si Baby. Ay, kung buhay si Popoy, maraming tanim doon.
Oo,
Kaya ako ayoko eh.
kaya natatawa ako sa mga pamangkin niyo.
Ako magtanim.
Kung hindi dahil kay Popoy, wala silang bahay. Kahit may lupang nakatirik dyan. O, ipapagawa ba nila? Di ba?
Wala.
Kakapal na mukha, walang pakialam sa mga tao. Tulad ng tapang pangit na gano'n. Kaya, alam niyo, anak niyo, sa ano ko, yung lalaki, bakit pinapansin? Kahit anong post niya.
Oh, ano to? Hati ka na pa?
Hindi na.
Hindi na. Kasi yun, wala pa.
Mainit. <laughs>
Iwahin mo yung
Ano, mamaya pag anong oras na ba yan, ma'am?
Wala na kalamansi, oh. 10 piso.
Good morning, good morning po, ano? Pinapalamig ko po ito para mainom ko.
Dito ko iluluto yung ano. Alam mo, nagkasal ka lang na ganito sa puno.
Pagkatapos ko nito, lalabas kami ni Summer.
Hindi ka na nauwi sa amin. Magwawali na yun. Tayo ibigay.
Meron na naman ata dun eh.
Oo. Kaya ako dito.
Tandaan niyo po ha, pagkagising ko, pray, pasalamat sa Panginoon Diyos sa masarap na tulog na binigay niya magdamag. Then, exercise, exercise. Pagkatapos ng exercise, garlic water with lemon and honey. So, after that, nagpalipas po ako ng 30 minutos. Ngayon, may isang oras na lumipas.
Buti naman nakaharap sabi niya.
Kaya malaya na ako mag-almusal.
Sige.
Lalaki.
Ganyan po ang aking daily routine sa buhay.
Galing pa naman sa kanila na di ba kasama ko?
Mama ba si Papa Toy, sino?
Ano? Ano? Eh, kasi nga, kaya
Lalo na kung may kapansanan po kayo.
eh, kalalabas lang pala ng tatay niya.
Si Papa Toy, hindi ko nakarating yung Papa.
Kahit may kapansanan kayo, kung ano yung kaya nyong gawin, ha? Galaw-galaw.
Kasi nung pababa kami nung ano, sinabi
Ng grab,
Mahalaga po yun.
naman pababa o pababa.
ng grab.
Uy, sabi ko ngayon lang din kayo. O, sabi niya ngayon lang, una ko na-traffic kami. Kaya ano, nung ano, dahil di ba nga,
Lagi niyong tatandaan.
Eh, sila bulati talaga.
Lagi niyo pong inuuna ang ating Panginoon Diyos.
nag-argue, dadaan pa lang sila Boracay kasi.
Amen.
Sabi niya ba, sabi ko, sabi niya, akala ni David,
Bago kayo matulog sa gabi, pasalamatan ninyo siya.
sino yung sasakyan namin? Sabi ko, hindi nga. Sabi niya, oh, sige, dito niyo muna dalhin yung ano niyo, gamit niyo.
Tandaan niyo po yan.
Kaya, doon namin sa kanya na ibaba. Kasi nga, papasok na.
Inaano natin sa ano, para bago tayo umalis. Ano,
Magulat nga kami, bumababa kami.
pwede na.
Sila rin bumababa ng ano. Akala ko naman lumabas lang sila galing sa inyo.
Ito bigay ng Diyos. Alam nyo, kapag inuuna ninyo ang Diyos, ang pag-iingat ng Diyos ay lagi niyang ginagawa para sa inyo. Tandaan nyo po yan.
Chu, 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 chu.
No? Lahat. Exercise, garlic water, almusal, Diyos lahat ang nagbibigay niyan. Ang gusto ng Diyos, i-appreciate nyo po yung kanyang kabutihan sa buhay natin. Hindi nyo binabaliwala nyo po.
Kaya dalawa lang binili kong patatas, meron pa ako dito.
Balatang. Ay, mamaya.
Hindi mamaya pa. Pagkakain natin tanghalian, saka ko lulutuin na.
So hanggang dito na lamang po, ano, hindi po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Mainit.
Dapat kasali ito pipino eh. Pero hindi ko na po, no. Ano po? Sana po meron kayong natutunan sa aking munting video. Hindi po ako teacher. Kaibigan. Like and share. No? Then, mag-subscribe naman po kayo. Mapagpalang araw po. Muli, siya po si Sister Baby. Mukhang nagulat siya. Hindi niya alam naka-video kami. Ah. <laughs> Bye-bye.